Ulit, magandang gabi sa inyong lahat mga bro. Siyempre, nagpapasalamat ulit tayo sa Diyos sa panibagong pagkakataon na ipinagkaloob sa atin para po makagawa tayo ng mga panibagong tutorial, makasagot tayo ng mga tanong, okay? So, meron nagtanong sa atin mga bro, uh, isang Smash naman, okay? Smash one fifteen. Ang problema niya ay sobrang hina na daw ng hatak tapos bagong gawa yung makina. Okay? So, magtataka kayo, bagong gawa yung makina pero mahina po yung hatak. Yan yung sasagutin natin ngayong gabi. At syempre, bago natin umpisahan, yung mga bago pa lang po dito sa ating channel, kung mahilig po kayo sa mga ganitong video, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at pakipindot po yung notification bell para tuwing mag-upload po tayo, ma-notify po kayo. Balik tayo mga bro. Uh, bago natin umpisahan, gusto ko lang i-shout out lahat ng mga Suzuki Smash users. So, ang makina po ng Smash or ang motor na Smash ay napakatibay. Magmula dun sa one ten at saka yung one fifty natin. So, merong lumabas ngayon na F I, quality pa rin yung makina. So, napakatibay po ng makina ng Suzuki at napakatulin yung Smash, no? So, doon na nga, balik tayo dun sa tanong ni bro. Uh, pasensya na kayo mga bro, hindi ko nalalagay dito sa sa display yung ano. Tinatamad kasi ako mag-edit eh. Tagal. Siguro pagka meron tayong oras, uh, mas maganda yung ano natin, yung sinasabi natin, naka-flash dito sa screen para mas makita nyo. Mas maganda. Okay? So balik tayo dun sa specific lang kasi ito mga bro yung sinasagot natin dun sa nagtanong ano. Uh, malay, mayroon kasi tayong mga subscribers na, na mga naka-smash or yung i-share ko sa inyo mga bro or yung sasabihin ko is applicable naman siya sa lahat ng klase ng motor. At yun ay based lang dun sa experience ko mga bro bilang gumagawa or nakapagawa na ng Smash na ganun yung problema, uh, may share ko. Hindi ko naman sinasabi mga bro na alam ko lahat or uh, masasabi kong yun na nga yung dahilan. Kumbaga nagsasalita ko sa inyo based on my own experience. Okay? So, balik tayo mga bro. Napalitan na lahat, mahina pa rin yung hatak. Hindi ko na lang siya na interview kung ano yung mga pinalitan. Pero bago niya daw pinagawa yon, mahina na talaga yung hatak ng kanyang uh, makina. So, Ano lang mga bro, ano? Isang maikli lang to kasi gabi na, uh, tinaantok na rin ako. Gusto ko lang sagutin ito si bro. <laughs> Dahil patay nga na. Napatagal tuloy. Mukhang mapapatagal, <laughs> mukhang mapapatagal pa tayo. Okay. So, ulitin ko mga bro, ang dahilan ng paghina ng hatak, unang-una na po dyan ay lining. Okay, sa lahat po ng motor yun. Ano? Laging i-consider nyo is yung ating lining. Bakit? Ano ba yung trabaho ng lining mga bro? Ang trabaho po ng lining at saka yung clutch plate, sila po yung nagtatransfer ng power from the sigunyal, galing dun sa sigunyal, dadaan siya ng lining, transfer sa transmission, okay? Kasi meron tayong input shaft, di ba? Input shaft, transmission, mga gearing yun, then output shaft. Kaya sinabing output shaft, papunta naman siya ng sprocket, then yung sprocket, may kadena, papunta naman sa rear sprocket. Yung rear sprocket, nakakabit sa plunge hub, at meron tayong mags papunta sa gulong. O ganun po yung logic. So, ang pinagmumulan niya, syempre yung sigunyal. Ngayon, yung sigunyal na nagpapaikot is yung piston. Okay, ganun ang laro ng makina mga bro. Basta maintindihan nyo, malalaman nyo kung ano yung posibleng saliran, salarin. Okay. Siyempre yung piston. Siyempre ang magpapaano naman dun sa piston, meron tayong barbula at meron tayong spark plug. Yun naman yung combustion. Yun yung bumabayo dun sa sigunyal. Yung sigunyal naman yung umiikot. May primary gear doon or yung centrifugal. O meron tayo dyan sa labas na natin yung mga oil pump kasi wala namang kinalaman yun sa hatak. Timing chain, wala siyang kinalaman sa hatak. Cam camshaft meron din. Possible kasi yung lift ng cams may kinalaman po yun sa hatak. Kaya merong tinatawag na magpapakarga ng camshaft, tataasan yung lift na four point eight, five point seven, six. Depende po yun. Ano? So, ibig sabihin, may kinalaman yung lift sa lakas ng makina. Pero yung mga timing chain, tensioner, wala po yung kinalaman. So, ang sinasabi ko lang sa inyo mga bro is yung pinaka. Unang-una i-consider nyo, kapag ka humina yung hatak is yung clutch lining. Kapag kapudpud na ang clutch lining mga bro, sabi ko nga sa inyo, ang trabaho ng clutch lining is siya yung nagtatransfer ng power galing sa sigunyal or galing sa pinakamakina papunta sa transmission. So, ilabas na natin yung ano, ilabas na natin yung sa may kadena at sprocket. Baga, bagaman may kinalaman din yun, combination ng sprocket may kinalaman din sa hatak. So, dun muna tayo sa basic. Clutch lining po. I-check nyo yung clutch lining. Kapag ka manipis niya, palitan nyo. Pero kapag ka nagkalas kayo niyan mga bro, i-consider nyo, i-check nyo rin yung clutch plate. Kasi magkaasawa yun.
Siyempre, nakalas nyo na, i-consider nyo yung clutch hub at saka yung clutch wheel. Kasi yung clutch hub, yung pinagsasalpakan ng lining, yung clutch wheel yung nakapatong doon. Lahat po yun, dapat chinecheck nyo kapag ka nagpalit kayo. Pagpalagay natin bago na lahat, mahina pa rin. So mag-iisip kayo bakit. Doon naman mga bro, papasok yung ating valve clearance. So tandaan nyo mga bro, yung valve clearance natin may kinalaman din yan sa hatak ng ating makina or dun sa lakas. So kapag ka sobrang ano na yan mga bro, sobrang luwag na yan, uh, kunti na lang umangat yung barbula natin. Okay? Kapag ka kunti na yung angat ng barbula natin, pagbaba ng piston, kunti lang yung mahihigop niyang gasolina. So, lost power. Yung hindi enough yung gasolina, hindi yung lakas niya, hindi ganun kaganda. Kaya nga mga bro, mayroon tayong tinatawag na tune up or yung valve clearance. Dalawang, dalawang naging epekto po nun ng motor or ng barbula natin. Isang lumuluwag, isang humihigpit. Pag lumuwag, maingay. Pag humigpit, tumutukod. So tandaan nyo, kapag ka mas manipis or yung tukod, mas angat yung barbula. Kasi yung barbula, yun yung parang payong na dalawa dun sa may head. Okay. Kapag ka mas manipis yung clearance ng rocker arm natin, mas mataas yung buka ng spark plug. Ay, ng spark plug. <laughs> Mas malakas, mas mataas yung buka ng barbula natin. Pag mas mataas ang barbula, mas mal- mas madaming makukuha ang gasolina yung piston natin. Okay. So, i-check nyo rin yun mga bro, ano, uh, kung ano ba yung kalagayan ng barbula, nasa tamang clearance ba, baka masyado ng maluwag, okay? Uh, or masyado ng tukod. So, dapat tama, tama lang yung clearance natin, ano mga bro. I-consider nyo yun kapag ka mahina na yung hatak. Ayun. Clutch, uh, ulitin ko, clutch, clutch plate, clutch hub, clutch wheel, uh, yung clearance ng barbula. Siyempre yung camshaft natin, baka may tama na. I-check nyo po yan lahat. Uh, yung combustion, possible din yung block pagkahina ng hatak. Yan yung mga i-check nyo, ano mga bro. Siyempre, baka ubos na yung ngipin ng sprocket. Posible din yun, nangyayari po yun. Baka yung ikot ng, imbis yung ikot ng sprocket nyo, isa, dapat sabay yung kadena, isa. Ang nangyayari dyan, umiikot yung sprocket nyo, yung kadena, dahan-dahan na lang. Ibig sabihin, dulas na yung kadena dun sa sprocket. So, nangyayari din po yun. Pero yun ay makikita nyo naman yun eh. Pero siyempre, dun sa mga wala pang idea, minsan nakakaligtas yun. Gamit lang sila ng gamit, hindi nila alam na ubos na pala yung ngipin ng sprocket. So, i-check nyo rin yun mga bro, ano. Ano pa ba? So, kapag ka na-check nyo na po lahat yun, okay? Kapag ka na-check nyo na po lahat yun, At ganun pa rin. So meron akong ituturo sa inyo mga bro, or i-share. Ito kasi na-experience ko to. Ang sira po niya is C D I. Raider one fifty po itong nagawa kong ito na dinala sa atin, mahina yung hatak, parehas ng problema ni bro, yung naka-smash. Pinalitan nila lahat, halos sa makina daw, wala, nabago na nila lahat, sobrang hina ng hatak. So, ang sagot ko dyan, or possible na sagot ko dyan mga bro, mag-focus kayo sa kuryente. Kasi naka-encounter ako dati, Raider one fifty, sobrang hina ng hatak. Ang pinakasira, C D I. Bagaman na may kuryente siya, umaandar siya, pero hindi, hindi enough para sunugin yung air and fuel na hinalo ng karburador or ng fuel, uh, injector, ay ng ano natin, tama, ng injector na binubuga para dun sa mga naka-F I, ano. So, yun lang. Yun lang yung may share ko sa inyo mga bro. Uh, dun sa nagtanong, uli-, ulitin ko bro, i-check mo po yung, uh, supply ng kuryente. So, ano lang, mas maganda kung meron kang tropang smash, hiramin mo yung ignition coil at saka yung C D I, tapos isalpak mo dyan sa motor mo para mas mabilis yung troubleshooting natin. Ma-, mabilis kasi mga bro mag-troubleshoot kapag uh, marami kayong pamalit na pyesa kaysa hindi na kayo magtitester-tester. Halimbawa, magtitester kayo ng C D I, ng stator, okay? Nung pulser, ayan, isa pa yan, yung pulser. So, kukonsider mo yung pulser. Ang i-check mo dyan, di ba, sa makina halos wala, naubos na yung idea nyo eh. Bakit mahina pa rin? Kukonsider mo yung pulser, ignition coil, C D I, at saka yung ating spark plug. Yan yung apat na yan. Isa-isahin mo yan i-check. Pero unahin mo yung C D I. Kasi ganyan yung nangyari sa akin sa Raider one fifty. Uh, bago na lahat daw, sabi nung iba, mahina na humatak. Ayan. Yun lang. So, isang maikling tips lang ano mga bro. Uh, siya nga pala, dun sa mga nagtatanong sa akin sa Facebook page, kasi meron tayong Facebook page mga bro, baka hindi pa kayo naka-follow. So, i-search nyo lang R R J T V. Ano, kaso bihira tayo mag-upload ng tutorial doon kasi maraming mga galing sa Facebook eh. Puro pa mga basher ang mga tao doon, kaya uh, bihira tayo mag-upload, mga reels reels lang. Pero doon sa nagtanong, meron po tayong F B page, yun R R J T V. At meron din tayong TikTok. Sa TikTok naman, maganda doon mga bro kasi doon, doon ako nagpo-post ng mga product na ginagamit ko. So, pwede nyo bisitahin yun. Ganon din, R J, hanapin nyo, or R J T V Random Tutorial, lalabas din po yun doon. So, makikita nyo doon, uh, mga product yung pinopost natin. Mga tools na ginagamit natin. Uh, isa pa, murang-mura kasi sa TikTok mamili mga bro ano, ng mga tools or ng ibang mga pyesa na ginagamit natin. Ba't ba tayo napunta doon sa TikTok? Yun lang, meron lang kasing nagtanong. <laughs> So, siguro mga bro, hanggang dito lang yung video natin. At uh, shoutout dun sa Uh, ilan na ba tayo? Mag, magpa five hundred, kulang-kulang five hundred na tayo mga bro eh. So naalala ko, mga three thousand pa lang tayo nun, one thousand five hundred. Yun, mga solid followers natin, solid subscribers. Yan, si Mister Promoter D, S M S Winswork, tapos yung taga Sorsogon, nakalimutan ko na yung pangalan. Pero kilala ko yon, kilala ko yon. So nakikita ko pa rin yung mga nagko-comment sa atin simula nung unang ano, unang mga video natin, ano mga bro. Maganda kasi nung una kasi step by step tutorial talaga yung ginagawa natin. Kasi yung mga nagpapagawa sa atin nun, hindi sila nagmamadali. Ngayon kasi mga may nagpapagawa, puro mga nagmamadali. Kaya hindi tayo nakagawa ng mga tutorial na magaganda. So yan, napahaba tayo, eleven minutes na pala. So hanggang dito lang, ulitin ko, magandang araw po sa inyong lahat. At kung meron pa kayong gustong i-request at itanong, i-comment nyo lang mga bro at sasagutin po natin yan.